Okay, no? So ayan mga kamukil, oh, nakikita nyo yung mata natin. Nangingitim na, no? Ito po yung resulta kung gusto mo maging vlogger, no? At wala kang editor, lahat sa'yo. Sa'yo lahat ng trabaho, no? So ako mga kamukil, mula dito sa project, nagtratrabaho ko. Pagkagabi mga kamukil, nag-i-edit pa ako, nag-a-upload. So ito, no? Uh, okay lang yan. May pangarap tayo sa buhay eh. So, hindi naman ako nagmamadali kung kailan ibibigay sa Diyos sa akin. Ah, uh, yun lang, no? Pero patuloy ako sa pagkilos mga kamukil, pagsikap, pagpupursige, yun yung pinaka-importante, no? Kasi may pangarap ako. Walang tigil sa pagkilos, pagkayod. Yun yung sikreto para maabot yung mga pangarap natin. Malay mo balang araw ibibigay sa Diyos, ibibigay ng Diyos sa atin mga kamukil. Update tayo mga kamukil dito sa ating project Mati City mga kamukil, ah, nayari sa light material, tubular, metal cladding, yan, tsaka uh, marine plywood yung ating flooring dito sa pinaka second floor. Okay, yan ah. Napapansin nyo open pa dyan, no? Yan po yung pinaka front niya, may balcony tayo dyan na mangyayari. Napapansin nyo mga kamukil, maliit lang yung bahay na to. Pero uh, malaki yung gastos nito. Uh, may mga nagbablog kasi, ang liit, laki ng bahay, ganito lang, one hundred eighty thousand lang yung gasto, no? So mahirap paniwalaan yung mga gano'n, nakakongkreto pa. Uh, iwan ko lang sa lugar, basta sa tagal-tagal ko mga kamukil, lalo sa panahon natin ngayon, ang mahal ng mga materialis. Kabisado ko na kung magkano yung abutin o gastuhin sa isang bahay, uh, kahit gaano kalaki yun, no? Uh, may tansya ko mga kamukil, makalkula ko na yun. Kahit wala pang plano, ibibigay pa lang sa akin yung sukat at uri ng finish na gusto niya. Malalaman, may, tan may partial estimate talaga da, uh, uh, ako dyan, no? Kung magkano. Ito mga kamukil, maliit lang to, pero uh, kinontrata ko to mga kamukil. Ayan na. Oh, hindi ko na sasabihin sa inyo, basta malaki-laki yung gastos nito. Mula po to sa ground floor. Ayan, hanggang ground floor hanggang second floor yung trabaho namin dito. So sa second floor, ayan, nasa mga seventy-five percent na tayo. Ngayong linggo na to mga kamukil, matatapos natin itong second floor. Yung pinakakulang dito, yung baba, no? Ay, gagawa pa ako ng hagdanan dyan, gagawa pa ako ng uh, lababo, no? Kitchen sink. Yun lang yung pinaka ano namin dyan. Tapos parang magpapa-additional yata si sir dito sa pinaka laundry area nila, no? Magpapagawa ng partition. So ito na yung update mga kamukil, na kapag latag na tayo ng metal cladding. Ayan. Wall metal cladding mga kamukil, yung dingding natin ha. Uh, matagal na ako sa pagbablog ng mga ganito. Ang dami pa rin nagtatanong anong tawag nito, no? Ayan, liwanagin ko sa inyo mga kamukil. Wall metal cladding to. Ayan o, yung kulay niya. Yung kulay nito mga kamukil, hindi lang nag-iisa, no? O, kung ano yung mga kulay na alam nyo, meron na doon sa planta. O, ito mga kamukil, itong ganitong klaseng mga kulay, uh, exclusive to sa mga planta, no? Exclusive. Marami yan. Katulad dyan mga kamukil, nakikita nyo. Uh, iba din kulay niya, no? Wall metal cladding din dyan, no?
So gamit natin dito tubular sa pro flooring natin sa framing, ayan, oh. Yan. Pagka ganitong mga klase mga senaryo mga kamukil, ang mangyayari dito, uh, sikip-sikip na yung bahay. Kung ano yung naumpisahan dun sa baba, yung existing na bahay talagang, uh, yun yung makikita natin dito sa pinaka-flooring. Pero kaya ko pa siyang dayain mga kamukil pagdating dito sa taas. Kasi ilili-out ko siya ulit, no? So ang nangyayari dito, maliit dun na banda, malaki dito na banda sa talikuran, no? Diferensyado, diferensyado siya. Pero kung titingnan natin dito mga kamukil, hindi po yun mahahalata dito, no? Kasi uh, dito lumabas yung pagka magnanakaw ko mga kamukil, oh. Kumbaga kawat-kawat ba kung sa Bisaya. Ayan, oh. Uh, bintana natin, okay na. So itong pagdubululing bukas, palibot na to dito. So yung kontrata namin dito mga kamukil, hanggang double, hanggang ano lang, ah, uh, external walling lang, ayan, palibot. Wala nang double walling to, wala nang ceiling. Oh, yun lang, no. Flooring, hagdanan, balcony, tapos tindahan dyan. Yun lang, no. Budget lang ni kliyente yung ating pinagkakasya-kasya dito. At tamang-tama din, wala ding lumapit sa atin na project na magpapatrabaho sa Davao, kaya uh, pinuntahan ko to dito. At nakikita ko sa sitwasyon ni sir, kailangan talagang uh, makagawa sila, maka-extension ng bahay, no? O, napakasikip kasi yung area nila dun sa baba dati. O, ngayon, uh, may second floor na sila. So yung sikip na nararamdaman nila dati, mabawas-bawasan na yon. O, kasi pwede nang uh, tirahan dito sa taas. So yan o, yung ating update. Yung ating flooring mga kamukil, kung nakikita nyo, nakapaglatag na tayo. Ayan o, eskwalado, eskwalado yan mga kamukil. Napapansin nyo. Pero lalabas yung diferensya nito mga kamukil pagdating sa dulo. Ayan o. So ninaka, ninakaw-nakawan ko na lang ito mga kamukil ng diskarte. Kasi malaki doon, uh, maliit doon, malaki dito sa talikuran na to. Hindi ko na kayang baguhin yan. Kapag ka i-eskwala ko kasi, ipantay ko mga kamukil, itong C H B na to, itong mga pusti na to, existing na mga pusti nila, hindi makakapatong sa ating pusti sa second floor. Yun, no? Yun yung mahirap. Kaya kung ano yung existing na foundation dyan sa baba, yun na talaga yung masusunod natin. Pagdating sa roofing, uh, ninakaw-nakawan ko na lang ng, ng konti mga kamukil para hindi masyadong halata. Silipin natin mamaya sa baba mga kamukil. Ah. Right mga kamukil, oh. Ito yung project natin dito. Ganyan lang siya kalaki, no? Bali may external ceiling tayo, palibot, no? Sa kabilang gilid, saka dun sa harapan. Tapos may ano tayo dito, balcony. Yan, pa ganyan dito yung balcony. Tapos dito sa baba, may bubong din yan. Uh, tindahan nila sir. So yun lang mga kamukil, yung update natin ngayon, no? Thank you.